Usap-usapan ngayon sa social media ang naging sagot ni Bea Alonzo sa kanyang Instagram.
Can I call you Rose? 'Cause you're sweet like a flower.
Tungkol sa kanya. Ayon pa nga sa balita ay naghiwalay na nga daw ang dalawa. Paano na kaya ang kanilang nalalapit na kasal? Matutuloy pa kaya? Ating alamin. Nito lamang ay sinabi ni Ogie Diaz na may nagsabi daw sa kanya na isang source na hiwalay na daw si Bea Alonzo at si Dominic Roque, kung saan nagulat naman ang kanyang kasama during the vlogging. Pero ayon nga sa mga balita before ay nagkaroon nga lang daw ng tampuhan si Bea at Dominic, kung kaya't hindi na nakikita si Dom sa Instagram ni Bea at ganun din si Bea sa Instagram ni Dominic. At mapapansin din may mga occasions sa kanilang mga pamilya na hindi sila umattend sa isa't isa. Kaya naman ang mga fans ng Bea Dom ay nagwi-wish na sana hindi totoo ang chismis at sana ay hindi humantong sa hiwalayan ang magandang relasyon ni Bea at Dominic. May nagsabi nga sa akin, si Dominic daw ay mag-isang tinatanaw ang dagat at hampas ng alon. Meron daw problema, ayon pa nga kay Ogie Diaz. At sabi pa nga niya na hiwalay na sila ayon sa aking source. At sinasabi nga ng kanilang source na kaya pala inaabala na lang ni Bea ang kanyang sarili at naging busy siya sa kanyang mga trabaho. Kwento pa nga ni Ogie. At ayon pa nga daw sa source ay sinusuyo ng maigi ni Dom si Bea. Kaya wish nila na sana magkaayos ang dalawa. Recently din ay spotted si Bea Alonzo at ang kanyang longtime love team partner na si John Lloyd Cruz. At nakita rin nga ang kanilang tatlong kaibigan na si Bea So, ganun din si Dimples Romana. Kaya naman, ayon sa mga netizens ay kaya siguro ilang beses nagkita ang tatlo ay may pinagdadaanan si Bea. Kaya naman sinasabi ni Bea na napakamatalik niyang kaibigan ng dalawa.
At nang tinanong nga si Bea ng mga reporters kung kailan ang kanilang kasal at kung may mga plano na nga ba. At ang sabi nga ni Bea ay wala pa. Parang hindi siya naging masaya sa mga tanong ng reporter at umiiwas siya. Sinasabi niyang wala pa talagang plano, hindi pa namin napag-uusapan. At marami rin nagsasabi na baka September nga daw ang kasal nila ni Dom. Kaya naman nakakalungkot isipin kung totoo nga ang chismis na hiwalay na ang dalawa. Pero syempre umaasa pa rin tayo na magkakaayos sila at matutuloy pa rin ang kanilang kasal. Dahil ngayon lang naman na in love si Bea at deserve naman niyang lumigaya sa piling ni Dom. Anong masasabi niyo? Please comment down your thoughts. Hanggang sa muli, bye!